sa muli nilang pagdalaw sa baki niya. Oh, yeah. <laughs> ah! <sorry>! <laughs> <laughs> na ba kayong makita ang totoo ng Enrique at Liza? Puntahan niyo sila ngayon Ay, na! Ay baka sa habi eh. <laughs> wala nga. No, wala? Wala. No. Ano ba ito? sorry. Kapalit pa ako. Kapalit-palit pa ako. Ano Then why? <laughs> so kami mag-judge ng... Ayun. Ng like acting skills niya. Mahala. Yeah, <laughs> oh my God! Kinikilig ako doon! Na-feel na ko. Uh, I think wish mo na ikaw si Elise. Yes, Robby. Hindi ako na-surpresa masyado. Kinilig ako doon. <laughs> Kasi... Meron! meron parang tension na gustong... Parang naramdaman ko na yung labi ni Makoy. Eh. Hindi ko ah, ikaw na na Ako talaga. Kasi nakita ko na yung backstage eh. Ay, Ay madin Grabe ka, Robby. Eh. Ay, sorry, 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 sorry. sorry. Madin, eh. Pero yan ang ilan lang sa inyong mga abangan. Kaya naman for now, Team Online, dito na nagtatapos ang isang lucky night nating pagsasama-sama. Oh. Abangan nagbabalik celebrity guests love team na Liz Ken at alam naman nating ultimate crush sila ni na Maymay at Edward. Ang dami po humihingi ng double date. Tingnan natin. Matutupad na ba yan? Mamaya. Tapos na. I love